And now, it's time for DJ Raqi's Secret Files. 7 years. 7 years. And no wedding proposal yet. Hi, DJ Raqi. I've been a listener for years now. And I just want to share my story. Sa pagkakataong ito, kailangan ko rin ng advice. Ang hirap-hirap na kasi. Hindi ako makapag-open up sa pamilya ko. At hindi rin ako makapag-open up sa mga malalapit kong kaibigan. Dahil ayoko siyang mapahiya. At ayokong mag-iba ang tingin ng mga tao sa kanya. Everybody thinks highly of him. Ganun ko kasi siya ipakilala. Well, ganun naman talaga siya. Except, hindi niya ako mabigyan ng singsing. Itago mo na lang ako sa pangalang Rhea. At ito, ang aking secret file. May boyfriend ako. Itago natin siya sa pangalang Jap. 7 years na kaming magkarelasyon bilang mag-boyfriend at girlfriend. What can I say? Eto na ata yung Taong tinatawag na too good to be true. Si Jap ay gwapo, masipag, may kaya sa buhay, alam kong mahal na mahal ako. Ini-spoil ako sa lahat ng bagay. At higit sa lahat, faithful. Oo, siguradong sigurado ako na faithful siya. Mahirap i-explika kung paano ako naging sigurado. Pero simulan na natin sa alam ko na lahat ng social media na. Lahat ng password, lahat ng username. Though hindi naman siya talaga mahilig sa social media. Hindi siya pala post. Yung location niya, alam ko. Bahay, trabaho lang ang ganap ni Jap. Live-in kami, pero nagvi-video call kami. Kapag nagmamaneho siya papuntang trabaho at pagpauwi na siya. Wala ni isang babae sa trabaho niya. So, him not proposing to me is not because he is cheating. It is something deeper. Kapag kasama ko si Jap, pakiramdam ko, nasa langit na ako. Live-in kami for 3 years. 50-50 kami sa bills, sa gawaing bahay, ako sa paglilinis, siya sa pagluluto. Paminsan ako magluluto, siya naman ang maghuhugas at gagawa ng laundry. Pag mag-grocery, sabay kami. Masayang masaya yung puso ko. Others might say na bakit 50-50? Dapat ang lalaki ang magpo-provide. But the thing is, ayokong maging pabigat naman. Ayoko ring masumbatan. Wala naman sa aking problema kung ang pinag-uusapan ay pera. Walang problema ang 50-50. Ang mahalaga naman sa amin, nagkakasundo kami. Year 2021, Dito ko unang tinanong kay Jap kung kailan siya magpo-propose. Ang sabi niya sa akin, basta hindi naaabot ng 3 taon. Mukha namang seryoso siya doon. At ako naman, excited at kinilig. Wala naman akong ibang iniisip pa. Kasi alam ko naman na kahit ano pang mangyayari, pakakasalan ko ang lalaking to. Gusto ko nang maikasal. Although, ayoko pa rin namang magkaanak. Ganon din naman si Jap. Ang mahalaga naman sa akin, nagmamahalan kami. Then year 2023, sumubok uli ako na tanungin siya kung kailan siya magpo-propose sa akin. Ang sabi niya, soon. That time, hindi pa ako financially stable. Hindi pa ganun kalaki ang sweldo ko. Kaya para sa akin, okay lang. Pinilipas ko ang taon na yon at sinabi ko sa sarili ko na hindi ako dapat magmadali. Be patient. Then year 2024, dito na ako naging makulit kay Jap. Nagpaparinig ako, nagtatanong ako, at nagpaparamdam talaga ako. Alam mo yung tipong nagpunta kami ng mall? Tapos sa mall, sinadya ko talagang pumunta sa isang jewelry store at hilain siya para makapagsukat ng ring size. Ganon. Nangyari yun sa amin. And halos monthly ata, nagpaparinig ako sa kanya na mag-propose na siya. Yung mga kaibigan namin, yung mga batchmate ko, kasal na. O di kaya naman engaged na. Or may mga anak na. Although I'm not saying na dapat ganun din kami, but the thing is, stable naman na kami. Kayang-kaya na namin.
Pero itong si Jap, panay pa rin ang sabi na, soon. Soon. Kailan magpapakasal? Soon. Pusang galang soon na yan. Pakiramdam ko, that time hindi na darating. I even gave him an ultimatum na pag hindi siya nag-propose on or before our anniversary, break na kami. So dumating nga ang anniversary. <laughs> Siyempre hindi siya nag-propose. At siyempre hindi ko rin hiniwalayan. Hindi ko alam kung tanga ako o may inaantay pa ako, pero wala. Kinain ko lahat ng sinabi ko. Then year 2025, dito na ako nagsimulang maging aggressive. Kinakain na ako ng pag-overthink ko. Kasi pakiramdam ko, hindi na niya ako mahal. Pakiramdam ko, hindi naman siya seryoso sa akin. Pakiramdam ko, eh hindi na ako yung taong nakikita niya sa future niya. As in, gulong-gulo na ako. To the point na nade-depress na ako kaka-overthink. DJ Raqi, nakakabaliw. And what's worse is wala akong mapagsabihan. Ang bigat-bigat na. Parehas kaming stable. Parehas kaming may pera. Pero parang ayaw niya talaga. Napakaraming approach ang sinubukan ko. Pero DJ Raqi, alam mo yung masakit? Hindi niya ako mabigyan ng sagot sa pagkakataong ito. Lagi ko siyang tinatanong, bakit hindi pa siya nagpo-propose? Ayaw ba niya? Gusto raw niya. Nakikita niya ba ako sa future niya? Nakikita naman daw. Mahal ba niya ako? Oo naman daw. May iba pa ba siyang priority? Like magpayaman muna? Hindi raw.
Sabi ko nga sa kanya, hindi naman kami agad magpapakasal once na nag-propose siya. Sabi ko, we'll take our time bago magpakasal. At sa parteng yun, wala siyang maisagot sa akin. Napapagod na ako, DJ Raqi. Yung pakiramdam na para bang naghahanap ako ng karayom sa gubat. Hindi ko siya mapiga na bigyan ako ng sagot. Hindi niya ako binibigyan ng sagot at hindi ko alam kung bakit. Sinasabi ko sa kanya na uuwi na muna ako sa parents ko sa Batangas pero ayaw niya. Ginagawa ko ang lahat para sa lalaking to. Imagine, iniwan ko ang mga magulang ko sa hometown ko, lumipat ako sa hometown niya. Pero hindi niya ako mabigyan ng singsing. Lahat naman ang gusto ko, ibinigay niya sa akin. Laptop para sa trabaho. Flat screen na TV. Camera. Even branded bags. Ultimo kotse na ibigay niya. Pero singsing, singsing, hindi maibigay. DJ Raqi, afford niya yun. Alam ko na afford niya yun. Kaya hindi ko lang talaga maintindihan. Hindi ko na alam. So one day, umabot na ako sa desisyon na hindi ko akalaing gagawin ko. Nakipaghiwalay ako sa kanya. Kaya lang hindi siya pumayag. Gusto kong umalis na sa bahay na tinitirhan namin. Pero ayaw niyang pumayag. Gulong-gulo na ako. Pakiramdam ko nilalamon na ako ng depresyon dahil dito. Yung bang gusto ko na lang siyang alisan? And no contact at all?
But outside of this problem, of this wedding issue, eh sobrang swerte ko naman sa kanya. As in princess treatment, kung princess treatment talaga. Kaya lang pakiramdam ko lang na kapag iniwan ko siya, hindi na rin ako makakahanap ng ganitong lalaki. Gusto ko na talagang magsettle. Pero ayaw ng lalaking mahal ko. Ano bang dapat kong gawin, DJ Raqi? Pahingi naman ng advice, oh. Hanggang dito na lang po muna. Muli, ako si Rhea. At ito, ang aking Secret File.